Makikita sa C C T V ang isang paparating na motorsiklo sakay ang dalawang lalaki noong umaga ng February twelve sa Baseco Compound sa Maynila. Makikita rin ang pagsunod ng isa pang motorsiklo lula ng isang lalaki. Ilang saglit lang ay sinunggaban ng nakasunod na rider ang angkas. Pinagsusuntok ng lalaki ang backrider hanggang matanggal ang jacket ng backrider. Huminto lang ang lalaki nang tutukan siya ng baril ng angkas. Buti na lang at mabilis na pumasok sa eksena ang dalawang pulis. Hindi na nakaporma pa ang mga armadong angkas. Nakilala ang riding in tandem ng mga Indian national. Sospek sila sa panunutok ng baril sa isa pa nilang kababayan. Posibleng onsehan sa pautang ang punot dulo ng away.
Kilala ho pala nung ano, nung biktima, yung dalawang suspect. It so happen, ito palang mga biktima, eh mga Indian national din po, na kanilang kakilala rin at nagpapautang din mo pala. Meron po silang uh, awayan. Meron silang awayan dahil ho parang rivalry ho sa mga pautang. And uh, dumating ho sa punto na yun nga ho, nagdala siya ng baril.
Narecover sa mga sospek ang motor at hindi lisensyadong baril na kargado ng mga bala. Napag-alaman na sangkot sa ibang kaso ang riding in tandem.
So, upon verification ho, eh meron ho palang uh, outstanding na warrant of arrest ho. Meron ho siyang isang dismissed na carnapping case at meron ho siyang isang outstanding warrant of arrest na same case ho, carnapping din po sa uh, Region four ho sa Laguna.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga sospek. Mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition ang riding in tandem. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.